So nandito kami mga bossing ngayon kay Pasay. Mamayoko tayo. Namimiss na natin ang bayoko. Dahil may birthday bukas, magpapainom daw. Birthday ni Jeric.
Ay, birthday mo bukas, Jeric?
Iinom daw siya eh, pag Red Horse.
<laughs>
<laughs> Oo.
Papayagan yun eh.
Ah, nainom ka?
So ito mga kasama natin. So ayan, sina Enan, Pa, Sanog, si Boss Imbet. So nakakita na tayo ng mga bayoko. <clears throat>
Ah, dito na yung bayo.
So let's go. Mga bossing rin, may bayoko dito. Ayan ah. Ayun oh. Ito. Andito, nakakumuha ng bayoko.
Meron ba dito sa gilid?
Yun oh, ang ganda. Laki no. Oh, kitang-kitang kalamnan.
Pag ito'y apaw sa shell, mataba. Oo, mataba.
Apaw.
Ito ba yun?
Oo, kunin mo yan, yan, maganda yan. Bayo kung ano yan eh.
Kalabaw.
Lagay mo lagay sa pisnit.
Jerwin.
Oh. Puta. Ang hirap. Ah. Ang lalaki. Ano mga bossing.
Ay ko.
Ang lalaki ng bayo ko ngayon. Taba. Tulo ang taba. Eh, oh. Dahil pulutan ni Jeric bukas.
Eric. Nag-chat siyang Kuya Rail.
Pahingi daw.
Pahingi raw.
Meron yan pare. Meron yan. May maliit dito. Kukunin na natin.
Pwede na yun.
Hindi na yan.
Isa, oh.
Yung pa isa, masyado maliit ata yun. Hindi pwede na siguro yan. Hindi natin naabutin.
Hindi tayo makakabalik dito.
Hindi natin naabutin sa susunod.
Pwede na nga ito. Isang.
Oh.
Wala laman.
Ha?
Wala laman.
Wala laman.
Ba't yung kukunin mo ng laman?
Wala laman.
Yung dalawang ito.
Lagi mo ng laman eh.
Magkano nga?
Pag puti, huwag nyo nang tingnan. Wala na yung laman.
Ay,
Matataba yung
So, yun na. Sabay ko. Buwis buhay. Nakit na ni parang Jason. Naglalangis. So, timing yata yung ating pamamayoko ngayon. Marami.
Are, may bayo ko pa din eh.
May laman?
Ang liit. Putik mo. Pwede nag-are.
Ayan na. Oo, lagay mo doon sa ano na Jerry. Kanya yan.
Adere.
dadalhin daw yan kay Badyaw eh.
<laughs> Ang laking tilos niyan. Oo. May 1/4 eh. Ang dami.
Tapos na ito sa bato eh.
Kapit na kapit eh.
Kaya pala tayo.
Hindi, para dyan marami. Dahilig na yan.
Andiyan nakakaramis pa rin dong eh. Tilos. Marami ang tilos ah.
Ang Picasso, lapad.
Ayos na rin yan. Bayoko pa rin yan.
Wait lang.
Ang dami na. Nakita ni Enan. Ang lalaki. Maraming kakainin kalamansi ito.
May bunga pang kalamansi, ano?
Oo. Ah, hindi ko napansin. Palibasi tilos.
Puro maliliit.
<laughs> Kaso ngayon ako na rin.
Saan ba?
Yun o. Tsaka ito pa. Puro tilos.
Tumingin.
Oh.
Siyempre, pang reels.
Matigas pa si Jerry eh.
Sa puno.
Para.
Kaya.
Ano ba? Makatakbo yun.
Ha? Wala nanonood niyan.
Yun oh. Laki.
Ang laki. Nasa ibabaw ang mga lapad. Ito, naglalangis eh.
Tulo agad ang mantika eh.
Tulo mantika sa taba. Wow. Ano ba? Shh.
Jackpot daw eh.
Ay, naku, nakakita din. Nakakita din ulit. <laughs> Ang ingay ng dalawa. Nalaglag. Nalaglag, nalaglag. Sana? Ah, ano. Okay, kuha. Ano yan eh? Yan ang masarap. Bayo kong ano yan. Bayo kong tawag dito, kabayo. Ang tawagin. Oo. Mga idol. Ito pa, mga idol. Hindi tayo nalayo. Mabilis tayo makakita. Magkakadikit lang. Magkakadikit.
Oh, meron pa. Yan pa nga oh. Lalaki pa. Mga bossing. Ano? Mga jackpot. Ayos na ayos. Pa, lalaki mga bossing. Ah, pati ito yung ano, yung layak, kinakain na. Ay, ang dami. Kasi mga tilos. May ilan lapad. Magsisilid lang tayo, magsisilid. Dami. May 10 eh. Ah. Ah. Ayun oh.
Naman mo.
Dami eh. Kanina nga bunton dun ay. Puro tilaws. Karamihan tilaws. Wala, wala, dumami ang tilos dito ngayon, ano?
Wala si Jeric.
Ah, di na, daw na. Daho ka na? Nasa plastic?
So ito mga bossing, kakain na.
Ano?
Sige lang.
Oh, ang sasarap ng ulam. Ba't kayo namundok? Kaya ang sasarap ng ulam ninyo.
Doon.
Huh?
Oh. Ano pala?
Pre, din eh.
Yako.
Dali na. Ay.
Oh.
Din eh.
Nagdi!
Bukas pa tayo ng umaga uuwi.
Magamit.
Mga bossing.
Tanga mo no.
Ah, napakahaba oh. Ah, buwaba na. Ayan, buwaba na.
Sneak. Pabagayon? Sa papunta sa ating kinainan.
May kasanaray. Diba? Pakawala na UP yung ko yan. Yun yung kasi yung bihira natin makakatambog. Bugawin mo na lang.
Mga bossing. Oo.
Alis kayo dyan, alis kayo dyan.
Huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Kayo dyan, papunta dyan.
Uy, dini kayo, dini.
Hindi kayo sa ilak.
Hindi ko pwede ni Kuya Jerwin. Nandun pa. Diyan nga pa. Para sa si Jerry.
Ayun na, oh. Ayun, lipat na.
Ayun.
Bila.
Nasa may likod ng puno.
Nasa likod ng puno, pre.
Eh.
Tabi-tabi po.
Are, oh, ang laki ng ulo.
<laughs> Ginalit.
Para umalis.
Linta ata, are.
Yan pa, nandiyan pa pugi ha.
Saan?
Nandiyan, pupunta na dyan.
Pakita niya yung agad.
Grabe, lalaki mga bossing.
Ay, ahas.
Huwag sa likod. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Baba kayo, baba. Baba muna kayo.
Baba, baba, baba.
Ayun ang ulo mga bossing.
Ahas.
Cobra? Hindi.
Hindi. Parang biyahe.
Bibiyain.
Yung pa rin nakita natin dati. Pag sasabi ko sa'yo yung ano, pakawala ng UP.
Ah, hindi natin titirahin.
Oo.
Huwag na.
Asa ulo?
Huwag, pre.
Ayaw, pre, ang ulo.
Ayun o. Huwag na daw pre.
Maliit ang ulo.
Huwag na daw boss. Ang ating nahuli.
Hawan pa dyan?
Nakuha natin.
Talag? Hawan pa dyan?
Jeric, yan. Patingin yan. Nakakuha mo. Isa-isa natin yung ating nahuli.
Nakuha ko sila.
Buka mo. Buka mo.
Ha?
Oo.
Ayaw?
So yun nakakuha ni Jeric.
Ayaw?
Okay pa rin Jason. Napasali na iba.
Uwi na tayo?
Baka nasa 300 o 200 megit. Ganun. Birthday boy. Anong inumin?
Edward.
Ah, Red Horse. Lintiga. <laughs>
Mahirap ang
Ay, anak ko ni Sanog.
Ay, hindi pa pala.
Ang dami.
Matutuwa na si Tito mo din yan.
So mga bossing, kami pauwi na. Medyo madalang na yung ano dito. Bayoko. So ito yung mga kasama natin, ating naantay na. Ah, puwi! Madalang na!
Ah, uuwi.